So magandang araw mga ka-native, no. So welcome ta po kayo dito sa ating Gregorio Native Chicken Backyard. So ngayon mga ka-native, no, is magpapakain tayo sa ating mga alagang native chicken. So samahan niyo ako mga ka-native. Yun mga ka-native, no, is maglalagay tayo ng pagkain sa kanilang ano, pagkainan. So yun mga ka-native na is kakatapos natin maglagay sa mga malaki, then naglagay din tayo sa ating mga sisiw mga ka-native. So yan yung iba natin mga alaga mga ka-native, no. So nagbawas tayo mga ka-native, no. So kahapon hindi ako nakapag-vlog mga ka-native dahil ako yung nag-deliver. So nagbawas tayo ng sampu mga ka-native. So kumita tayo doon ng ano two five mga ka-native, no, yung kita natin. So sa ngayon ito lang yung naiwan mga ka-native. Then yun sa labas, meron pang lima sa labas mga ka-native. Then yung mga alaga nating mga sisiw ito. Yan, ganyan nakalagay mga ka-native. So yung pinapakain ko mga ka-native is ano, Integra two then corn grits mga ka-native dahil masyado na silang malakas. So napakagastos na yan mga ka-native kapag hindi natin haluan ng corn grits. So yung iba nating mga alaga mga ka-native is ikinulong natin. Binalik natin sa kulungan. Dahil nga sa matinding init na umabot ng forty-four degrees Celsius dito sa Sultan Kudarat mga ka-native. So lahat ng klase mga ka-native no is suspended. So yan. Yan yung ating kinulong mga ka-native. Yung iba nating mga malalaki na pero Pwede pa rin tamaan yan mga kanitib. Yung sa labas ito. Ay, ito yung nagkamasakit mga kanitib. Oh, nakalabas. So ibabalikat natin yan mamaya. Ito yung ano mga kanitib, yung merong, ay, hindi mahulog. Yung nasira yung kanyang liig mga kanitib, na nabustot. So sa ngayon is okay okay na siya mga kanitib, nakakain na siya. Pero ibabalik natin yan doon sa kulungan niya mga kanitib para at least mas gumaling talaga. Gumaling palalo. So yung ating shamo mga kanitib ito. Yung shamo mga kanitib, yan nakalaki. Um, then meron tayo dito kinulong na isa din mga kanitib na for materials na ito mga kanitib. Actually may nagpa-reserve na yan pero gagawin natin materials yan mga kanitib na hindi natin binigay dahil gagawin natin materials. Dahil napakalaki niyan mga kanitib, napakataas. Maganda kasi kapag matangkad yung mga manok natin mga mani, mga kanitib. Yung tubig nila mga kanitib is magpalit tayo mamaya. Yan. So inula ko na yung ibang mga tubig mga kanitib para everyday magpalit talaga tayo. Dahil nga doon sa naranasan natin, then sa mga recommended ng mga ka-farming natin. So maraming salamat yung shoutout dyan sa mga ka-farming natin na nag-comment. Yung sila Sir John, Sir Don, Don ba yan o Don? Maraming shoutout sa Sir Don. Ayun kay Kachidax Farming. Shoutout sa'yo. Yan. So sa ngayon mga native is ito muna yung update sa ating mga alaga native chicken. So wala pa tayong nangingitlog na bago. Naglilimlim pa lang, meron na. So yun mga native, happy farming mga kanative. No? Sa, di pa po dyan nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para palagi po kayong updated sa Gregorio Native Chicken Backyard. So yun na po mga kanative, happy farming!